Naku, sobrang bango na ng aking adobo.
Wow.
Ito.
Wow.
Tikman ko nga.
Wow.
Ang sarap.
Wow.
Ang sarap. Luto na. Luto na yata. Di ko masabing iwan ka kahit panaginip, di ko magagawa. Ay, naku. Pag pupunta dito si Mareng Julz, isurprise ko talaga yun. Memorize ko na yung kanta niya. Luto na yata to. Di ko masabing iwan ka kahit panaginip, di ko magagawa.
Wow.
Naku. Alam ko na yung kanta niya. Hoy, Mareng Julz!
Wow.
Napunta ka dito? Hindi ko na-expect na pupunta ka dito ngayon. Ako, ikaw talaga, sinurprise mo ako eh. At, nako, lika, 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 lika dito, upo tayo. At ako'y kakain din eh. Lisod pod ko, maadto ko dito sa mga tao nga di nako kaila. Di ani hindi ko din sa imo, ha? Ah. Siyempre, namimiss kita eh. Oh, ayaw pa nun. Namimiss kita, kaya pinupuntahan kita dito. Kain tayo, Mareng Julz.
Wow.
Sige na. Meron akong adobo, oh.
Wow.
Oh, adobo yan. Kagabi ko yan niluto eh.
Wow.
Ay, tapos eh, hindi ko naman maubos-ubos. Alangan naman, itapon natin. Diba? Kakainin din. No, initin lang yan. Masarap na yan.
Wow.
Ba't ka naparito dito sa aking apartment? Ha? Oo nga naman. Matagal na tayo hindi nagkita. Naku. Tagal na natin hindi nagkita. Hindi na rin kasi ako nakapunta sa bahay mo. At alam mo naman, busy yung ano, beauty natin ngayon.
Hindi mo talaga ako mapakain ngayon dahil busog na busog pa ako. Kumain ka lang dyan.
Wow.
At pumunta lang naman ako dito sa iyo dahil gusto ko lang kumustahin.
Wow.
Ay, alam mo naman ay magkaibigan tayo eh, hindi talaga pwede na hindi tayo mag-uusap, di ba? Eh, hindi ka na pumunta sa bahay kaya ako na lang ang pumunta dito sa'yo.
Wow.
Ang ganda ng ano, apartment mo.
Wow.
Ano ba ang ano trabaho mo ngayon? Nakaluwag-luwag kaya ako.
Wow.
Kaya ayun, naka ano, kuha ako ng apartment.
Wow.
Okay naman. Okay naman tong apartment ko. Eh, siyempre nakaluwag-luwag tayo. May mga racket tayo ngayon eh. Alam mo, pinractice ko yung kanta mo. Nakita ko kasi yun sa ano, sa vlog mo. Kahit hindi ako pumupunta sa'yo, pero lagi kong sinisilip yung page mo. At upload ka ng kanta mo eh.
Wow.
Yung original na ano, compose mo. Kaya pinag-aralan ko yun.
Wow.
Malay mo at alam mo naman tayo, mga ano, mga kontisera. Oh. Malay mo at mananalo ako dyan sa kanta mo. At hindi rin ako papayag na ano, ikaw lang ang marunong sa kanta mo.
Wow.
Yung pag ganun-ganun, oh. Ako'y kawawa na ngayon, wala nang ipon. Ako'y natulala, wala nang magawa. Hindi binayaran ng aking pinaghirapan, aking sakripisyo, hindi iniisip mo. Ako'y nanghihinayang kapag naisip ko ang iyong utang. O, diba? Alam ko yung kanta mo eh.